Kamusta mga idol, at ngayon nga hanggang wala pa rin ang part thirty-three, sa paglalakbay ni Don Freecss sa loob ng Dark Continent. Kaya additional hint lang muna tayo ngayong araw. At isa nga sa mga additional information, eh hindi pa rin nga daw mabibigyan ng update, ang walang pusong assassin na si Zen Zoldyck. Dahil sa part thirty-three, eh hindi siya ipapakita. Kaya sayang talaga, dahil napakaganda pa naman ng eksena, pag pinapakita ang walang pusong mamamaslang. Dahil masyado talagang maaksyon ang kabanata, pag siya ang pinapakita. Saka isa pa, e napakaganda sana ng kanyang gustong gawin ngayon. Dahil plano niya nang sumugod sa kaharian ng kadiliman, kasama ang immortal na nilalang. Kaya dapat e mabigyan talaga siya ng update, lalo na't sa madaling panahon. Pero syempre, e tiyak na ipapakita pa naman siya, sa mga susunod pang mga chapter. Kaya abang-abang lang kay Zen Zoldyck. Pero sa kabilang banda naman, e ang ating bidang hunter, e magkakaroon pa rin ng eksena sa paglabas ng full chapter. Kaya all goods pa rin ito mga idol. Dahil kahit walang scene ng assassin, e nandyan naman ang hunter. Dahil kapanabik-panabik talaga, ang mga eksena ng ating bidang Freecss. At napakaastig niyang bida at napakaporma pa, dahil kalmadong-kalmado siya sa lahat ng sitwasyon. Kahit na ang kanyang pinuntahan, e ang napakadelikadong mundo ng Dark Continent. At kesa siya ang mangamba at mag-alala, e mukhang ang mga halimaw pa, ang kailangan mangamba sa kanyang galing, lakas at talino. At isa nga sa dagdag information sa ating bida, e ang isa sa sasabihin ni Don Freecss kay King Magnum, e yayayain niya na pala ang hari, at ang buong angkan ng mga Chimera, na sumama na lang sa kanila, at pumunta sa mas ligtas na lugar. At yan nga ang base nila Don Freecss, na kinaroroonan ng kanyang mga kaibigang halimaw. Dahil ngayon nga, e mas nagdedelikado ang buhay ng mga langgam, dahil sa paglaban nila at pagpatay, sa mga kawal ng hari ng silangan. E ang malaking katanungan dito mga idol, e ano ang magiging sagot ni King Magnum, sa napakagandang offer ni Don Freecss sa kanila? Handa na ba nilang iwan ang kanilang kuta at kaharian, at sumama na sa ating mga bida? At sa ngayon nga e wala pang confirmation patungkol dito. Dahil ang confirm pa nga lang sa ngayon, e magkaalyansa na sila Don Freecss at King Magnum. At ibang usapan na nga, kung sasama ba sila sa ating mga bida.
Dahil hindi pa talaga yan sigurado sa ngayon. Dahil nakita naman natin sa mga nakaraang kabanata, na ang mga Chimera, e gustong-gusto nilang protektahan ang kanilang kuta. At patuloy nila itong pinaglalaban sa mga umaangking mga kalaban. Kaya dahil dyan, e may chance at possibility, na hindi sasama ang mga langgam kina Don Freecss. Dahil kung sasama sila, e paano nila babantayan at papangalagaan ang kanilang hideout? Pero syempre sa kabilang banda, e may kaunting chance naman, na anong malay natin, e biglang sumama pala sila King Magnum sa ating mga bida. Dahil naisip-isip nila, na masyado nang ang delikado, kung magpapatuloy silang mabuhay at manirahan sa kanilang kaharian. Pero syempre abangan natin sa paglabas ng full chapter, kung ano ba ang magiging desisyon ng mga Chimera. At ang isa pang additional information, e bakbakan nga daw ang magaganap sa part thirty-three. Dahil si Phoenix at ang misteryosong nilalang ay maglalaban na sa isang one-on-one na bakbakan. Dahil kung matatandaan nyo sa nakaraang kabanata, e biglang tumigil sa paglayo o paglipad ang misteryosong nilalang. Dahil binubuska nga siya ni Phoenix, na puro layo lang daw ang alam nitong gawin. At nakakatamad nga daw yan pag ganyan. Kaya pinagbigyan siya ng mysterious character, at tumigil ito para simulan na ang kanilang laban. E talaga naman mga idol, e sino kaya ang mananalo sa dalawa? Dahil alam naman natin, na si Phoenix ay malakas na gatekeeper ng Dark Continent. Kaso ang malaking katanungan dito, e gaano kaya kalakas ang misteryosong nilalang? E yan ang kailangan nating abangan sa part thirty-three sa segment ni Don Freecss. Dahil mukhang interesting talaga, ang magaganap sa salpukan ng dalawang nilalang. Pero dahil sa full chapter pa naman natin malalaman, kung sino ang mananalo sa kanila. Kaya introduce lang tayo sa dalawang character. Si Phoenix ay nagmula sa lahi mula sa Himpapawid, na kung tawagin ay Phoenix Tribe, at sila ay nabubuhay mula sa kataasan ng mundo. At sa lahi nila, e si Phoenix ang namumuno sa kanilang angkan. Pero si Phoenix nga, ay naging abuso sa kanyang nasasakupan. Dahil siya ay makasarili at masamang pinuno. Pero sa kanyang kasamaan, e merong isang nilalang ang lumaban sa kanya. At sinugpo ang kanyang kasamaan at masamang pamumuno. At yan nga ay walang iba, kundi si Eagle, na nagmula naman sa Eagle Tribe. At tinalo nga niya si Phoenix sa nakaraan, kaya nagkaroon ng hustisya at katarungan ang Phoenix Clan.
At sa mga hindi rin nakakaalam, ang Eagle Tribe at Phoenix Clan ay mortal na magkalaban sa mundo ng himpapawid. Kaya nakakatuwang isipin na ang kalaban nilang clan ang tumulong sa kanila para makuha nila ang katarungan sa kamay ni Phoenix. At pagkatapos nga nun, eh si Phoenix e nagpalakas pa para makapaghiganti kay Eagle. At pumunta nga siya sa delikadong mundo ng Dark Continent para makakuha ng malakas na kapangyarihan. Kaso ang malaking katanungan ngayon, eh kung nakuha na ba ni Phoenix ang kanyang hinahangad na kapangyarihan? Dahil mukhang matagal na nga ang lumipas simula noon, pero si Phoenix eh hindi na bumalik sa kanilang clan at lugar. At ang nakakapagtaka pa, e pinili niya pang maging isang bantay o gatekeeper ng Dark Continent. E ano nga kaya ang kanyang mga dahilan, bakit niya ginagawa yan? At ang isa pang malaking katanungan, e sino kaya ang nakalaban ni Phoenix nung pagpunta niya sa madilim na kontinente? E nabigla rin kaya siya sa lakas ng mga taga-itim na mundo, kaya siya ay naging bantay na lang ngayon? At maaari nga nating malaman ang mga kasagutan dyan sa mga darating na serye. Dahil maaring magkaroon ng flashback sa nakaraan, pasilip sa mga pangyayari. At kung pupunta naman tayo sa misteryosong nilalang, e dito ay wala tayong maibibigay na konpirmadong information patungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Dahil hindi pa nga ito nire-revealed ni Boy Anime. Pero sobrang interesting talaga siya, dahil may kakayahan siyang lumipad. At isa pa, e buo ang kanyang loob, dahil wala siyang takot na pumunta sa delikadong kontinente nang mag-isa. At kung iisipin natin ng maigi, e may pagkahalintulad siya kay Don Freecss at Zen Zoldyck, na pumunta rin ng solo at mag-isa sa Dark Continent, na wala man lang bahid ng takot at kaba. At para nga silang mga baliw, na sila mismo ang lumalapit sa kapahamakan at kamatayan.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.